Good morning mga ka-Green Thumb. Ayan. Ngayon po ay araw ng June 24 po ngayon at kami po ay magsisimba kay Saint John. Dahil ngayon po ay San Juan, piyesta po ng San Juan dito po sa amin sa Lian, Batangas, kabilang barangay po ang Lian, Batangas. At saka po sa Balayan, may parada ng lechon, kaya lang di ako nakapunta doon <laughs> para mag-video. <laughs> Ayun, magsisimba po kami ngayong araw na to, kaya po nakabihis na tayo at ayan, mag-aayos na lang po tayo ng ating mukha. Dahil nga po ngayon ay may task kami na magmi-makeup po ng sarili namin. <laughs> Simpleng makeup lang po naman. Nakaligo na po tayo at wala na pong malinis na po at wala pong oily, hindi na po oily ang ating pagmumukha. Kaya po ngayon ay mag-start na po tayong mag-makeup. Hindi naman siya totally makeup na ano, iaayon lang naman natin sa pupuntahan natin yung pagme-makeup natin. Dahil tayo ay magsisimba, <laughs> simpleng pagme-makeup lang yung ating gagawin. Start na po tayo. Yan. Hindi po tayo gagamit ng powder. Liquid powder po yung ating gagamitin. Secret ko lang po to. <laughs> Hindi ko pwedeng ipakita. Yan. Secret ko po yan. Hindi po ito foundation. Yan. Ibe-blend lang po natin. Para lang siyang ano, powder. Para lang siyang pulbo na ginagamit natin pang araw-araw. Yan. Kung medyo maputi, eh, aayusin na lang natin. <laughs> Dahil hindi naman siya kulay puti. Siya po ay light beige. Dahil yun po ang kulay ng ating balat. Light beige ang ating ginamit. Hindi po siya nakaka-allergy ng mukha. Hindi po siya mainit at hindi po siya nagmamantika tingnan. Hindi po ba? Hindi po siya nagmamantika. Para lang po siyang powder. Ayan. Okay na po yan. Wala po tayong foundation. Yan, palitan na lang natin yung ating hikaw mamaya. Nalalagyan ko lang ng powder yung leeg ko. Yan. Leeg ko lang ilalagyan natin ng powder.
Dahil meron akong salamin dito. <laughs> Yan, gawa ng ating mata. Hindi ko po makikita dyan yung ating mata. Yan, simpleng ayos lang po to. Simpleng makeup para sa pagsisimba. Hindi po yung bonggang-bongga. Yan. Unahin po natin yung ating mata. Kilay pala, kilay. Meron po akong dalawang, ito po yung isang pencil ko. Ito naman po yung isang ginagamit ko din. Mamaya makita nyo kung paano ko siya gamitin. Ayun, may kilay na ako. Meron na tayong kilay. O, diba? May kilay na tayo. Yan, pantay na po yung ating kilay. Gagamitin po natin ay hindi po brush. Meron po akong brush dito na hindi masyadong matalas. Parang siyang foam. Siya lang po yung ating ipang blend dyan. Para po hindi sumasabog yung ating iginuhit. Kasi pag brush, sumasabog yung ano, yung pinaka guhit ng ano, kilay. Dahil wala tayong <laughs> kilay, kaya nawawala sa linya. Yan, okay na siya. Pantay na ba? Wala talaga tong ilalim.
Meron po tayong panglagay sa ano, pero hindi tayo gagawit. <clears throat> Ayan. Meron din tayong panlagay sa mga gilid ng mata, kaya lang hindi ko pwedeng gamitin kasi nga malalim yung mata ko. Hindi rin po tayo maglalagay ng eyelashes kasi nga po ay ang lalim po ng mata ko dahil tatama lang po dito sa aking ilalim na talukap ng mata ko. Meron akong pang lagay sa mga madidilat yung mata, yung para maging chinita dito. Kaya lang hindi ko pwede gawin kasi nga ang mata natin ay malalim, hindi bagay. Di na lang natin gagawin. Meron na lang, ito yung gagamitin natin ngayon, yung ating kaunting pilik mata. Lalagyan ko na lang ng ating ano, ayan o. Ayan. Ayan, meron ng tayong konting pilik mata. <laughs> Konting pilik mata. Meron naman akong pilik mata. Hindi lang nakikita kasi ang lalim nga ng mata ko. <laughs> Ayun. Tapos na tayo sa mata, tapos na tayo sa kilay. Hindi na tayo maglalagay ng blush o ng eyebrow kasi nga simple lang, ayoko nang may eyebrow. Ayan. Yan, lipstick naman. Ito po yung ating lipstick. Favorite kong lipstick.
Yan, may lipstick na tayo. Pang blush on naman natin. Yan ang ating blush on. Be-blend lang natin yan. Yan, napakasimple lang mag-makeup. Napakadali lang. Hindi lang masyadong kita sa camera pero may blush on po ako. Yan. Kailangan lang nating kahit po tayo pinapawisan, hindi po siya ganun kalagkit sa mukha. Ayan, okay na po yan. Ayun, okay na ang ating, yan po yung aking mata. Ang mata ko kasi ay lubog, kaya po <laughs> hanapin nyo na lang kung nasan ang aking lashes. <laughs> Kung nasaan ang aking eyelashes, hanapin nyo. <laughs> Wala tayong eyelashes. <laughs> Hindi kita. <laughs> Yun lamang po and bye-bye. See you on my next vlog. <laughs> Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, at pakiclick ng notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pa pong mga video. Inip na yung kasama ko <laughs> dahil sa nag-aayos ako. <laughs> Ayan, suklayin muna natin yung ating hair kasi hindi yan ang ating ano. Ayan, di tuloy ako nakapagpalit ng hikaw.
May manipis na yung ating hair kaya hindi ako mag-ano ngayon, hindi ako magpupuyod ngayon. Hayaan ko lang siyang ganyan. Kasi kaninang umaga, hindi kami nakasimba kasi nga po ay basaan. Di po ba ang San Juan ay basaan? Kaya po, hindi kami sumimba kanina, mababasa lang kami. Kaya ngayon, tapos na po yung basaan hanggang alas 12 lang po ng tanghali. Kaya ngayong hapon, kami po ay magsisimba. Ayan ang oras, oh, kita nyo. Anong oras na? Alas 2 pa lang. <laughs> Alas 2 pa lang po ng hapon. Ayan, kakatapos ko lang mag-ano. Yan, okay na po yung ating aura ngayong hapon. Bye!